Tayo po ay yumuko at damahin natin ang presensya ng Panginoon sa ating mga puso. Panginoon, kami po ay nagpupuri at lubos na nanalig sa inyong kapangyarihan. Salamat po at kami ay muli mong tinipon sa mahalagang araw na ito upang ipagdiwang ang buwan ng wika. Naway lagi naming isapuso at isaisip ang tunay na kahulugan ng wikang pambansa. Ang wika na nagkakaisang mamamayang Filipino, nang dahil sa pananaliksik ay kakamtin namin ang kapayapaan at kaunlaran. Panginoon, hinihiling po namin na kami ay iyong gabayan upang maidaos namin ng mapayapa at masaya ang programang inihanda namin sa araw na ito. Gabayan mo po ang bawat isa sa amin upang ipamalas ng maayos at kakaaya-aya sa inyong paningin ang aming angking talento o galing. Panginoon, lubos po kaming nagtitiwala at nananalig sa inyo. Ang lahat ng ito ay tinataas namin sa ngalan ng inyong anak, si Jesu Cristo. Amen.